Kakatapos ko lang mag-jogging. Hindi ito ang tamang pag-inom ng Pocari Sweat. Alright. Pocari Sweat. Bet Kenneman. Tapos pindutin dito. Ah. Ooh. Ah, sarap. Iinom ka ng Pocari Sweat tapos kakatapos mo lang mag-exercise. Oh, sarap. Ang Pocari Sweat kasi, ang main components niya, may electrolytes siya. Oh. Basta, electrolytes. Pang rehydrate kung grabe yung pawis mo. Tapos may sprayer pa. Oh, refreshing. Gusto ko yung sprinkle. Ah! Oh! Ah! Aray. Balik natin sa ano, hapdi sa mata. Sarap! Yung mafe-feel mo talaga ba na na-rehydrate yung katawan mo. Kasi pag inom mo ng ito, yung tubig, parang may biglang mafe-feel ka na lakas. Electrolytes. Dahil sa lakas ng pressure, lumobo dito sila. Kung interesado ka sa sprayer na to at saka dito sa Pocari Sweat, check mo lang dito sa Yellow Basket.